Hi guys! Lumalamig na. Pero meron pa rin ako nito. Oh, diba? Kukunin ko na yan mamaya. Mamaya. Then, look at this guys. Lumalamig na pero may humahabol.
Yeah, oh boy.
Upo. Say, say ready.
It's oh boy. I got oh boy.
Say upo.
Oh boy.
Mm-hmm. Meron pa, oh, oh.
Uh oh.
Lumalamig na dito, guys. Oh, di ba? Meron pa. Sana umano kayo. <laughs> Ay, di ba? Ganda. Sana humabol. Kasi nag malamig na dito. Tignan nyo.
Mama, mama,
Kumukulubot na. Tapos nag-ano na, oh. Ayan, oh. Tignan nyo. Kulubot. Wala na. Tapos yan, oh. Isa pa. Kumukulubot na sila. Kumukulubot. Diba? Mm-hmm. Yan yung compost ko. Lahat ng waste ng rabbit ko, nandyan. Maganda yan sa inyong garden. Diba? Lahat ng waste sa kitchen, mga pinagbalatan, dyan ko nilalagay. Naku, magandang source yan.
mama,
Naku, may humahabol pang sitaw. Ito, oh. Tignan nyo naman ang sitaw. Palamig na, mamamatay na to. Ayan, oh.
Oh,
Mm-hmm. Sitaw. And then look at this. This is asparagus.
yes, it's
<laughs> Asparagus. Look at that. Asparagus. They said,
Surface.
yan yung asparagus, oh. Diba?
Sassy.
Mm-hmm.
No.
Diba? Sabi nila three years daw to bago ka makakuha, makaharvest ng real na asparagus. Ito ano lang to, dahon-dahon, mga ganun lang. Pero after three years, araw-araw makaka-harvest ka. Diba? Ito pa, oh. Diba? Sana. <laughs> Diba? Mamamatay na kayo mga sitaw ko.
Do, do, do.
<laughs> Mm-hmm. Tapos ito na yung talbos ko, wala na. Mamatay-matay na talbos ng kamote, wala na eh. Matay na. Tapos ito yung ano, sigarilyas. May buto. Ito oh. Nag-ano na siya. Wala ni. Meron ako nakitang buto eh. Saan na ba yun? Yung magulang na. Ito yung ano oh. May binhi. Mga binhi.
Ay, naputol. Diba? Ayan. Yan, oh. Binhi. Kunin natin yung kalahati. Sayang. Pang next year. Tapos tignan nyo to, oh, laki. Binhi na yung mga yan. Meron pa akong binhi dito eh. Ayan. Yung isa. Diba? Pang next year ko to. Favorite ko to eh. Diba? Ito naman. Pwede na kaya itong ibinhi kahit na hindi pa siya brown? Oh, meron pa doon brown. Ito binhi. Diba? Naka. Next year marami akong maitutubong ganito. Sigarilyas. Tapos itong mga sitaw ko. Marami na akong binhi. Kaya hinahayaan ko na lang sila dyan. Kasi tignan mo, ang dami nitong buto. Oh, pwede na. Diba? Ganyan siya. Ganyan yung binhi. <laughs> May pang-adobo pa ako, guys. Oh, ito, ang liit, oh. Humahabol. Ito, may pang-adobo pa ako. Sana hindi sila mamatay. Kasi man lumalamig na dito, guys. Nandito kami sa Kentucky. Kaya ano, ayan oh. Diba? Meron pa, meron akong mga beans. Pero hindi ko siya masyadong bet. Diba? Tapos ito pa oh, sitaw pa oh. Diba? Ayan oh. Mga maraming binhi. Ayan oh. Kita nyo bang mga binhi? Ayan oh, diba? Ang dami. Ay, meron pa akong ano, sigarilyas na binhi. Diba? Mm-hmm. Pwede, pwede eh. Tapos ito guys. <laughs> Meron akong sayote. May sayote ako. Ito siya. Ito yung chayote ko. Diba? Namulaklak na siya. Tapos mayroon na siyang bunga. Ayan o, kasi lumalamig na. Ayaw nila ng mainit. Kaya buong summer, talbos lang ang nakukuha ko dito. Tingnan niyo. Ngayon, hindi ko na siya tinalbosan. Kasi namumulaklak na. Nagbubunga, oh. Ayan na, oh. Diba? Ay, nako. Sana bigyan ako ng bunga nito kahit ngayon, ngayong taon. Diba? Daming bunga. Ito, oh, lumalaki na, oh. Yan, oh, yan, oh, yan, oh. Nako. Saya. May raspberry pa, oh. May raspberry pa akong bunga. You want raspberry? Okay.
Nom, nom, nom.
Okay, hang on. Ay, siomay. Naglalaglag. Mm. Lag. Ah, ito na. Ito na, eat. Pa, oh. May raspberry pa dito. Diba? Oh, ha? Kunin natin yan para kay Riley. Mm. Look at that raspberry. <gasps> Oh, wow. Dami. Hinog na hinog na. Di ko kasi nakikita. Natakpan kasi ng ano, ng mga tanim. Okay. Yun pa, oh. Nasa masukal ako. Mm-hmm. Ayan, oh. Diba, oh, may langgam pa. Umahabol.
Yeah.
Yan po, oh. Marami pa. Mag, ano na, lamig-lamig na. Mamatay na yung mga yan.
What, what, what?
Naman naman yan, binhi. Wow. Okay, let's harvest. <laughs> Hawakan mo mabuti yan. Ala, ang hirap. Ang hirap. Oh my gosh. I need the other. Okay, this one. Oh no! <laughs> Yun, nahulog. Ah, nahulog siya. Pero okay lang. Ay, nagbitak. Pero okay lang yan. Kasi uulamin na namin mamaya. <laughs>